Ayan guys. Ayan. Oh, ano ako?
Dili, wala. Wala
Ayan guys, maulan na hapon guys dito sa amin. Ayan guys.
Atong itong bibi pahatag.
Ang init kanina guys, tapos ngayon ang ulan guys. Ayan.
Pag-ilis lang, hindi
Ayan guys. Super.
Nara, tawagan na ni Kuan. Pinatagan mo na ipahatag ito sa Kuan. Bibi. Ang kuan.
Hi guys. Hindi ako nakapag-live kanina guys kasi ano, wala kasing ano guys, walang kuryente sa amin, burn out. Ngayon lang siya guys, nagka, ano, nagkailaw kami. Ngayon lang talaga guys. Tapos wala din signal guys sa ano, walang signal doon sa bahay namin, yung kina, yung nakabitan namin ng wifi guys, walang, walang signal. Eh dito kami sa, ayan guys, dito nakatambay nga tayo ngayon dito guys, ayan. Sa kapitbahay namin guys, kasi may signal kasi guys dyan, so malapit lang yung wifi yan, ayan. Ayan guys, so dyan lang, ayan. Ayan. Malapit lang guys yung wifi, malayo yung wifi sa amin guys, kaya nan, ayan. Hindi naman tayo makaalis guys pag walang magbantay sa tindahan namin guys. Eh ngayon, may nagbantay kaya nakaalis tayo guys, nakaano tayo, naka-live tayo guys. Kasi talaga guys, hindi ako maka-live guys. Kasi nga ang layo ng ano, walang signal. Tapos pag mag-load ka din, wala ding signal guys, yung data. Pahirapan ka ng ano dito sa amin guys, ng wifi, one ko. Kaya ayan, ngayon lang tayo nakapag-live guys. Shout out sa lahat guys. Welcome sa aking live guys. Pasok kayo sa aking live. Ayan.
Magla-live ako ngayon guys kasi mamaya alis na naman kami guys mga two kasi mag-ano kami guys.
Ikaw ra.
Kasi marami pa kasing kulang sa tindahan ko guys. Kaya ano, ayan, bibilihin ko ngayon para mapuno na yung tindahan natin. Eh, ano, sakto walang pasok yung asawa ko ngayon guys. Kaya yan, may ano tayo, may, may service tayo kasi nga may driver tayo ngayon. Eh, bukas may pasok na siya. Tapos ayan, hindi na kami, hindi na ako makapangumpra. Siya lang naman ang mag-ano guys. Siya lang naman ang makapangumpra lang ako guys pag wala siyang pasok kasi may ano, siya nagda-drive sa motor. Kaya ayan. Nagla- nagla-live ako guys.
Lakaw na. Higda ka.
Siguro mga to, alis na kami. Kasi ano, ang dami, ang dami pa ng ano guys, ang dami talagang kailangan sa aming, aming
Na. Lakaw na ba? Higda na mo sa baro anay.
sa aming tindahan guys. Super talaga ang dami.
Ito na.
Ay, shout out kay kay Pinto Bitay Bitan ah Bitadlia Bitat Bitadlia.
Alin na loy.
Shout out sa iyo. Hi kay Pinto.
Ayaw.
Bitadlia.
Wag. Wag no wag.
Pasensya na guys kasi nga yung inaano ko guys may ano ang ingay. Ayan guys, oh, may ari ng bahay.
Bahala ka. Magingay. Ay, magbukas ko ng sabi. Hindi na tumulakaw, kaya mag-uno ko. Ay, na ba?
So, ayan. Ingay guys.
Nakalakad lang senior, kaya mag-uno ko. Dala kang kami. Gay,
Ay, kay Tam ano kay Tan ah, Tanmay Kumar. Hi, shout out sa iyo. Welcome sa ating live. Nice. Pasensya na kayo sa ating mukha guys. Kasi nga gikan pa tayo nag-repack guys. Gikan pa ako nag-repack sa aking tindahan guys. Tapos ayan, sumaglit ako guys nag-live kasi nga nag-ano ako, nag-upload ako sa aking vlog ngayon. Kaya habang nag-upload guys, hindi pa siya na-upload. Ano, magla-live ako para ano. Mamaya hindi na ako magla-live guys para maka-upload din tayo. Kasi hindi nga, hindi nga tayo naka-upload kaninang umaga guys. Kaya ayan. Shout out sa ating two live viewers. Thank you very much guys sa pagpasok sa aking live. Thank you.
Nakaw na daw para pagbalik.
Tugnaw na jud na uy baro muna ko.
Laro na ito. Tugnaw.
Baro ko na.
Tuyo ka diya. Dali na.
Bigla lang umulan dito, umulan dito sa amin. Kanina ang init-init tapos ngayon ang lakas ay umulan na. Maganda pa naman ang ano, tapos umulan siya. Ayan guys, ano, ang ano pa naman guys, oh, tingnan mo yung langit guys. Ayan, ah. Tingnan mo yung langit, oh, ayan. Ang ganda pa ng langit, tapos ang umulan. Iwan ko guys, anong nangyari dito. Ayan. Wala pa namang ano. Hindi pa naman makulimlim guys. Hmm. Thank you po sa nag-like. Thank you very much guys. Ano, shout out sa lahat. Oh, naantok tayo. Ayan. Ay, shout out kang Dud Dudong Virus.
Adto na ko lang Angelic.
Labo. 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 Eh.
Di man na mo
Ay, malabo ba? Ayan, hindi naman po. Kasi ano lang talaga pag ganito malabo siya. Ganon ko na lang para ma, ano, maliwanag.
Nagala.
Sorry, malabo pala eh.
Dili mo na daw. Laro na.
Gapon. Basa ko ni mo lubot.
Sorry. Ay, sorry guys. Ganda niyo pala. Ay, hindi naman po. Pangit naman po tayo. Ano lang po to sa camera. Pangit po tayo sa personal. Baka pag makita mo ako ng personal, baka tumakbo ka.
Saan siya makain ka?
Kasi pangit tayo po. Shout out guys. Have a good day po. Okay, thank you very much. Thank you guys.
Ano talaga guys, no? Kailangan natin mag-upload, kailangan mag-live, di ba guys? Kailangan talaga natin intindihin yung ano natin. Pag nandito ka talaga guys sa social media guys, no? Kahit busy, kahit busy ako guys, talagang inauna ko yung ano guys, yung inauna, inauna ko mag-upload guys, kahit ano. Ano to? Bata pa man to eh. Ayan, okay na ate. Shout out. Out. Ano na tayo? Hmm. Ang ganda ng kulay ng ano guys. So, tingnan nyo guys. Oh. Ayan. Ang ganda ng kulay ng ano guys. Ng, ay, nakita nyo ba guys? Ayan. Ayan guys. So, ayan. Maganda ang kulay ng ano guys, orchids guys. Ayan. Ayan. Maganda ang kulay. Guys, ang pero hanggang ano lang ako magla-live guys. Hanggang fifteen minutes lang tayo.
Mama.
May araw siya pero umuulan. Ayan. So, ayan guys. Hanggang dito lang yung live ko guys. Hanggang sa next live ko. Bye.